One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Napaka-fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sabado. This is the first Saturday of the year. Kamusta naman ang drama? <laughs> Kamusta naman ang eksena sa mga buhay natin? Sana okay na okay lang yan. At sana nag-Ovaltine ka ng bonggang-bongga. So, yun. So, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya huwag nang patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, ito nakakaloka. Ito para sa una natin chika, talagang nakakaloka. Miss Supranational Queen nasa Vietnam. Mama Sam, tingin mo sa Hanoi kaya planong gawin ang Miss Supranational ngayong taon na to? Kaya nandiyan ang reyna nila. <laughs> Charot. Anyway, so may mga balita nga na plano ngang gawin ang Supranational sa Vietnam. Siyempre, allergy ang mga Pinoy dyan at ayaw nila na ginagawa ang pageant sa Vietnam dahil nga feeling nila ay pinaglalaruan ang mga candidates natin dyan, hindi pinapanalo kahit anong kalibre. So, sabing ganon, kung dyan gagawin sa Vietnam ang Miss Supranational ngayon taon na to, ay magiging tagilid ang laban ng ating pambato na si Tara Valencia na inaasahan ng lahat na mag-uuwi ng corona ngayon taon na to para sa ating bansa. <laughs> O, di ba? Ay nako! Guys, nandiyan lang yan para gumawa ng eksena. Siguro to promote ano, Supranational para sa Vietnam, or baka may dinidil ang Vietnam organization para sa Miss Supranational, malay ninyo, di ba? Parang nililigawan na o may niluluto silang something. Charot! So, yon. Ako para sa akin, it's okay. So, wala pa naman announcement. But ako nasisiguro ko hindi gagawin dyan ang Miss Supranational sa Vietnam. Pero merong mga promotion na ginagawa dyan ang Supranational. For sure, di ba? So, yon. Kaya wala kayong dapat ipag-alala at wala kayong dapat ikatakot kung Ano ba ang nangyayari? Bakit nandiyan na ang reyna nila? So, ang akin lang ay mag-prepare ang kandidata natin para makaariba ng bonggang-bongga sa Miss Supranational. Kahit saan paggawin yan, kung talagang, alam mo yon, yung kandidata natin ay well-prepared, wala tayong dapat ipag-alala, diba? So, sabi ko nga, may isang taon na mahigit ang ating pambato na mag-prepared para sa sarili niya. Sana wag yung sayangin. At, ayun, paghandaan ang laban sa Supranational. So, yan! Ay nako, good luck kayo talaga. Anyway, para sa sumunod natin, chika, eto talaga, mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang pagkakapanalo ng Miss Universe Philippines Baguio twenty twenty-five na si Gwendolyn Soriano, kung saan siya magiging representative ng Baguio para sa Miss Universe Philippines. Tingin mo, Mama Sam, kakabog kaya ang pambato ng Baguio ngayong taon na to? Ay nako, ang mga pambato ng Baguio, hindi naman yan talaga masasabi mo na basta-basta lang. Dahil mga kabugera at napatunayan na nila yan ilang beses na ba nagpadala ng kalibreng kandidata dyan sa Miss Universe Philippines. Kung apat na taon na yan, kung limang taon na yan ngayon, ay limang taon na rin sila nagpapadala ng mga kabugerang candidate. So yes, naniniwala ako na ang pambato nila ay isa sa mga magiging kabugera ngayon taon na to dito sa Miss Universe Philippines. At yan si Gwendolyn, masasabi ko, maganda at mukhang talagang magpapasabog ng kagandahan sa Miss Universe Philippines. So yun yung abangan natin kung ano magiging eksena niya, di ba? Isa sa mga talagang inaabangan ko ang pambato ng Baguio sa Miss Universe Philippines kasi talaga in fairness sa kanila, ang gagaling ng mga nagiging candidates nila sa Miss Universe Philippines. Do you agree? Oh, for sure, agree ka rin dyan. So, yon. And then, of course, para naman sa sumunod natin, chika, eto nga, Diyos ko, mainit na pinag-uusapan din sa social media. Etong si Vina, mukha daw magbabalik sa Miss Universe Thailand. Pag nagkataon, Mama Sam, ito na yung pang-apat na beses niya na sasali sa national pageant ng Miss Universe Thailand. Tingin mo, Mama Sam, mananalo na kaya siya for this year? Hindi. Charot. Parang feeling ko hindi na siya sasali. Siguro naman yung tatlong beses ay enough na para kay Vina. And then, ako para sa akin ha, Wala naman nang dapat patunayan si Veena kasi sa lahat ng laban niya dito sa Miss Universe Thailand, ang dami na, ang layo ng nararating niya sa laban niya. Andiyan dyan yung naging second runner-up siya sa unang laban niya. Sa pangalawang laban niya, nag-first runner-up. Tapos nag-second runner-up uli. So, hintay mo pa ba mag-third runner-up? <laughs> O, di ba? So, yun. So, parang obviously naman na ang hinahanap ng organization ng Miss Universe Thailand, gusto nila yung may dugong Thai. So, si Veena kasi, she's a pure Indian. And I think, ako ha, kung ako tatanungin ninyo, huwag nyo nang i-push kasi parang kawawa si Veena eh, kapag ano, natatalo, parang feeling ko ha, deserve niya talaga ang corona noon-noon pa, pero hindi maibigay sa kanya. Kaya lang, naiintindihan ko rin yung organization na may hinahanap sila para sa kanilang panlaban sa Miss Universe. At hindi napapatapat yun kay Veena. But Veena, she did well. Wala na siyang dapat patunayan kasi napatunayan niya na noon pa ang sarili niya sa mundo ng pageantry. At maraming naniniwala sa kanya na magaling talaga siya. So, yon. Pero kung gusto niya pa rin sumali this year, I hope and I wish na sana makuha niya ang corona ng Miss Universe Thailand. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Ay nako, good luck kay Veena. Napakaganda nitong kandidatang to at talagang masasabi ko bongga siya. Pero ito ang mas bongga. Uso ngayon sa Miss Universe ang pagsali ng mga transgender. Kaya naman, Mama Sam, tingin mo, Kevin Balot, dapat nga bang sumali sa Miss Universe Philippines? Ayan. Si Kevin Balot, para sa akin, isa to sa mga favorite ko na Miss International Queen, title holder talaga. Sa lahat ng mga reyna doon, isa to talaga sa mga ang taas ng respeto ko, ang taas ng tingin ko kay Kevin Balot. And I love her so much. So, yon. Well, parang ako para sa akin, wala na rin naman dapat patunayan si Kevin Balot dahil isa na siyang tunay na reyna sa Queen International. At hindi niya kailangan sumali ng Miss Universe dahil narating niya na ang universe. Di ba? So, yan. So, ako para sa akin, depende kung gusto niyang mag-join. Eh, wala tayong magagawa. Pero kung ako ang tatanungin mo, hindi naman na kailangan kasi reyna na siya. So, yon. So, parang feeling ko rin hindi niya rin gustong sumali. Di ba? Kasi nandoon yung puso niya sa Miss Queen International at talagang para sa kanya, isa na tong malaking pageant. At ako, universe siya para sa akin already. Di ba? So, yan. Bakit pa sasali kung reyna na? Oo. Eh, tama na yun. <laughs> Charot. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo, ah, Mister Mister International Netherlands, join kaya sa Mister Supranational para panlaban ng Netherlands? Oho, isa to sa mga gwapong kandidato sa Mister International at ang lakas ng appeal. Bata pa siya eh. I think he's a twenty-four years old. And then, kung gusto siyang ipadala ng organization ng Mister Netherlands, eh, why not, di ba? Malaki ang magiging laban niya pag sasali siya sa Mister Supranational this year. And tingnan natin kung magiging pambato nga ba ang pambato ng Mister International Netherlands sa Supranational. So ako para sa akin, okay na okay. Why not, di ba? So yon. So laban. So hanggat kayang lumaban, lumaban hanggat hindi pa nagiging title. Kapag nag-title na, tumigil na. <laughs> Charot. So yan. At eto nga, Diyos ko, nakakaloka chika. No Miss Charm for Puteri Indonesia twenty twenty-five dahil nga hindi nga nila nakuha ang corona or hindi sila nag-place ng magandang pwesto dito sa Miss Charm, ay mukhang nga tuluyan ng tinanggal ng Puteri Indonesia ang Miss Charm dahil ang kanilang mga reyna ay Miss International, Miss Supranational at Miss Cosmo. Ito ay yung mga kandidata na nakakuha ng corona sa national pageant or sa international pageant pala. Mm-hmm. So, yon. Ang chika ko dyan kasi baka nagbayad sila tapos hindi <laughs> ginaran. Charot! So, walang ganon. Ay, nako, nakakaloka. Ako para sa akin, kung desisyon nila yon, eh, ayun yung desisyon nila. So, wala tayong magagawa. Pero dito pinatunayan ng Puteri Indonesia na, alam mo, pikon sila. Oo, sa totoo lang. Kasi parang, bakit ka magtatanggal ng isang corona dahil hindi mo lang nakuha o na-achieve yung gusto mo? Except na lang kung gumawa ka ng isang eksena, di ba? Tapos, parang hindi na ibigay sa'yo. Pero, kung yung pabor na hinihingi mo doon sa national, eh, magiging unfair ka naman sa iba. At kung yung iba ay pinagbigyan ka ng bonggang-bongga, eh, abuso ka. Charot. So, yon. Ako para sa akin, hindi ko naiintindihan kung bakit tatanggalin niya. Eh, proud na proud siya dito sa Miss Charm kahit noon-noon pa, di ba? So, yung mga inilalaban, yung mga, di ba, dalawang beses sila nag-appoint. So, parang feeling ko talagang pinupush nila. Tapos, ayon. So, sa kabilang banda na nag-top five lang sila, biglang wale. Ayaw namin sa inyo, di ba? So, hindi maganda. But, depende yon sa negotiate nila kung gusto pa nila i-continue, kung ano man yung gusto nila i-continue. Eh, malay nyo naman, ang Miss Charm mismo ang umalis sa kanila.
But ako, para sa akin, sana sa lahat ng mga national pageant, be sport, <laughs> di ba? Hindi yung kung ano lang yung gusto ninyo, yun yung masusunod. So, dapat magpadala kayo ng dominant na candidates, eh, mananalo kayo. So, dito, pinakita ng Puteri Indonesia na meron lang silang kinikilingan. So, yon. Hindi ko alam kung ano, but let's support Puteri Indonesia at the end of the day. So, tignan natin kung sino yung magiging reyna uli nila. Malay mo, hindi sila mag-place sa supranational. Sa susunod na taon, tanggalin na rin nila, <laughs> di ba? So, yan. Ay, nako, nakakaloka talaga yung mga pageant ngayon. Ewan ko sa inyo, bahala kayo. <laughs> Anyway, so para sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo ba kung si, ano daw, eto nga daw si Hannah Arnold ay sumali uli sa Miss National Pageant. So, saan daw national pageant pwede? Pwede daw ba sa Miss World Philippines, sa Miss Grand Philippines, or sa Miss Universe Philippines? Mm-hmm. Si Hannah Arnold. Actually, I love Hannah Arnold, ha. Napakabait, napaka-sweet girl. I think Miss World Philippines kung sasali siya kasi hindi naman siya pwede sa Miss Grand dahil mahinhin masyado. Pero I think Miss Grand pwede din kasi may ganda. Pero I wish na sana mag-Miss World siya kasi matalino naman si Hannah Arnold tapos maganda. Alam mo yun, yung prototype beauty na ipinapanalo ng Miss World, ayun, kayang-kaya ni Hannah Arnold sabayan yun. So parang feeling ko Miss World doon siya bagay. Di ba? Pero ang tanong, Christine Ann Perez, a-agree kaya to? <laughs> Sarot. So yan. So tingnan natin. So get well soon, Christine Ann, kasi may sakit siya, guys. So hanggang ngayon hindi pa siya gumagaling. But I hope na ano na, magtuloy-tuloy na yung kanyang good feeling na pa-better. Di ba? So, yan. At ito ang sumunod natin, chika. Chantal Smith, may planong magbalik sa national pageant. Mama Sam, tingin mo, saan kaya siya sasali? Matunog ng pinag-uusapan ngayon na mukhang magbabalik siya sa Miss Universe Philippines. Parang feeling ko naman hindi. Pero may matunog din na pinag-uusapan ngayon sa social media na ito nga daw si Chantal Smith, ang first runner-up sa Miss Eco International last year, ay planong sumali sa Miss Grand Philippines. Oh my gosh, isa tong malaking pasabog. Ang masasabi ko, why not? Maganda si Chantal, sexy si Chantal, kaya makipagsabayan. Pero hindi ko lang alam kung paano. Kailangan kasi maging kabogera talaga siya ng bonggang-bongga. Pero pasabog naman si Chantal at gusto ko yung performance na ipinakita niya nung during na lumaban siya nung last time. Pwede nga din to mag-Miss World eh, kasi matalino din talaga si Chantal. So tingnan natin, abangan natin kung saan sasali to. Pero ayun nga, matunog nga na pinag-uusapan na mukhang magmi-Miss Grand ang Chantal. Ah.
Kung totoo man to, isa ako sa magiging happy at sana manalo siya. Diba? So, yon kayo guys. Ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.